Ano sira, sir?
Flat.
Flat? Ah, ito sir, may pambulkanize ako rito, sir. Oh. Lagay mo muna sa gilid.
Ha?
May pambulkanize ako rito. Ilagay mo muna sa gilid. Tatapalan ko. Dito mo muna, sir, oh. Para hindi tayo masagi. Ano ba? Likod?
Dalawa.
Ah, parehas, harap likod. Itawag mo muna.
Pwede yung hanginan lang, ari kuya.
Ha?
Hanginan lang para makarating doon sa pagawaan.
Hindi. Meron akong ano rito. Meron ako ritong gamit. Itawag mo muna.
Kaya naman sa inyo.
Ha?
Kaya naman sa inyo.
Ay, hindi, okay lang yun, okay lang.
Papalitan ko lang ng gulong din to eh.
Ha?
Ayan oh.
Ah. Sir, hintayin mo ako rito ha. Bibili lang kita ng bagong gulong. Saglit lang ako ha. Sir, pabili po ng gulong.
Ano lang, 350.
Ito, 350.
Wala sa kabila, meron na.
Thank you, thank you.
Tara, tara.
Ito sir, nabili na kita ng bago.
Binilan nyo ng bago.
Natatapalan muna tong ano, butas. Kasi ano, ito yung nagasgas dun sa butas ng ano, diba wasak na yung gulong. Ayan oh. Nagasgas siya kasi butas na yung gulong mo eh. Tatapalan muna natin.
Magkano yung gulong, kuya?
Ha?
Magkano yung gulong?
350. O, tingnan natin kung may butas pa. Ayan, okay na.
Sir, i-testing mo muna para sure tayo na okay na siya. Ano, okay na sir? Oh, yan ma.
Magkano babayaran ko?
Ha?
Magkano babayaran ko?
Ay, hindi, wag mo na alalahanin yun. Okay na yun.
<laughs> Bakit?
Ha?
Bakit?
Okay na yun, sagot ko na yun, libre ko na.
<laughs> Vlogger kayo?
Oo, oo, oo.
Salamat kuya, malaking bagay tulong niyo sa akin.
Ah, <laughs> wala nga naman, wala nga naman.
Lalakad lang kasi ako sa trabaho, eh. Binigyan ako ng bike dito ng kaibigan ko.
Ah, gagamitin mo sa trabaho.
Yan, sa may tubigan, mga trip dito.
Ah, para hindi ka na mamasahe. Ah, yan, magagamit mo na sa trabaho mo yan.
Ay, salamat po.
Wala nga naman po, wala nga naman.
Ang pangalan niyo sa YouTube?
Ah, NAS Venture.
Maraming salamat ha. I-subscribe ko na lang po sa'yo.
Wala nga naman po, wala nga naman. Ayan, sige po, magagamit nyo na sa trabaho yan.
Salamat po. Mabait niyo naman.
Wala nga naman po, wala nga naman.
Salamat kuya. Maraming salamat.
Wala nga naman po. Ingat po, ingat.